Kung hindi kayo makatulog dahil sa utang, tawagan nyo lang ang inyong inuutangan. Sabihin nyo na hindi kayo makabayad para sila naman ang hindi makatulog. Ayaw niyong makakita ng iba ang inyong minamahal, mag-asawa kayo ng duling. Bumagyo man or humangin, sa inyo pa rin nakatingin. May advice ako sa mga magkasintahan. Kapag ang partner nyo ay naging malambing at malinis sa katawan, niloloko ka na yan. Huwag kayong humingi sa akin ng payo tungkol sa pag-ibig kasi isa lang solusyon ko, hiwalay! Payo ko lang sa mga binatilyong lumaking ulila, magmahal kayo ng matanda. May asawa ka na, may nanay ka pa. Sa mga nagbabalak dyan na mag-asawa, ituloy nyo lang yan. Dahil ang pag-aasawa, sa una lang mahirap. Habang tumatagal, pahirap ng pahirap. Hindi lahat ng pagkaing mahal ay masarap. Yung iba nga dyan masarap, pero hindi mahal. Kung ang iyong asawa ay parating umiinom at gabi na kung umuwi, huwag mong pagalitan. Ipakulam mo na lang. Huwag ipagwalang bahala ang pagdamay sa kapwa bago maging huli ang lahat. Ayon sa kasabihan, ananhin pa ang damo, magmukha ka namang kabayo. Kayo'y nagmahal, tira kayo para sa sarili nyo, para hindi kayo masaktan. Isipin mo ah, ang ganda-ganda mo, tapos iyak ka lang sa lalaking kulubot ang itlog. Gumawa ng mabuti sa kapwa kahit ginawan ka ng masama. Pag mapagpatawad ka, masarap gumising sa umaga. Pero mas masarap matulog sa gabi pag ika'y nakaganti. Girls, ang pangarapin yung lalaki ay mabait, masipag, maunawain, at maalaga. Bali, apat lahat.